Yan, magpapakbet kami, Ilocano. Ilocano style, lalagyan ng bagoong isda. Pero yon chicken para sa aso. Ah, may pakbet. Shit. Ito lalagyan namin ito sinarapan na bagoong. Pangasinan bagoong. Masarap yan. Sa pakbet. Eh, Yan. Tapos mamaya mag-slice ako ng pipino. Neutralizer. Pero meron pa rin kami dito para sa pusa. Yan. Ito may natira pang konti para sa aso. Tsaka merong ano yung kumanta ng ano, If you're not here by my side, Menudo. Yeah. Yan oh. Lexa! Yan si Lexa. Apu! Ayan. <laughs> Tutuwa. Ay, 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 hilaw pa yan, Lexa. Hilaw na hilaw pa yan. Oo, wait lang, lulutuin pa. Down, down, down. Ah, let's go, let's go, let's go. Oh, doon kayo. Ana, uto ko kayo. <laughs> Oo. Hindi siguro masarap yung pakbet lalagyan mo oyster sauce, ano? <laughs> Sama ng tingin na magluluto. <laughs> Ay, sinabi ko lang oyster sauce. Sarap yan, bagoong Pangasinan. No? Boneless pa, oh. Boneless bagoong. Ito yan. Iniinin ko na lang ito sinaing namin. Ayan. Ayan. May kanin na yung mga aso, ininit ko na to eh. Ayan. Yan oh, isipin mo. Sa aso. Ito yung vitamins ko. Kaya mamaya mag-vitamins naman ako. Vitamin C, 500. Dalawa ng dalawa iniinom ko. Tsaka itong ano, Neocell. Ano daw to eh? Yan. Collagen C. Kaya, tama naman. Ayaw ng garlic powder. Gusto yung garlic na ano, binibili sa Alex. Baka matumba ha.
Tumabi-tabi ka dyan, ha?
<clears throat> Ito naman luto ng ulam. Sa ano ko natin ilalagay? Sa YouTube. Please like, comment, and share sa YouTube, please. Please follow and subscribe. Follow and subscribe. Wala. Mag-YouTube na lang muna ako. Parang ano yung kay Meta eh. Nawala yung 700 stars ko. Bakit kaya? Yes.
Ba't hindi pa ba tapos to?
May tininaan ko nga eh. Nilakasan mo naman.
Akala ko ba eh.
Hinaan mo pa, han.
Namamatay sa electric fan eh.
Dumating ako, hindi naman patay.
Ito ko nga.
Amba-ambaan. Ito. Hina-hina electric fan. Hindi naman electric fan, disposable pala yung nasa ibabaw na yun. Bigla na lang tumigil. Bawal ang extra.
Umalis ka dito.
Mag-vlog ako. Kape, kape, kape. Sarap to. Sigarilyas, sigarilyas. Ay, walang mani. Sitaw, bataw, patani. Singkamas at talong. Sigarilyas at bahay kubo. <clears throat>
Maghanap ka nga ng kausap mo.
Kontra na naman. Yan.
Kailangan mo na naman itong itlog ko, ha?
Dito muna tayo. Wow. Wow, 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 wow. Boteng umiilaw. Yan, tulog pa yung nanay ng mga tuta. Yan, bumangon. Maya-maya, kakain na naman itong mga to. Ito yung pusa na ano. Nanganak na rito. Ngayon, buntis na naman. Ayan. Dito pa. Dagdag sa gastos. Pusa.
Tumigil na kayo dyan, ha?
Mamaya. Higaan ni Cleopatra. Mamaya. Okay.